Magandang araw po sa lahat ng ating mga kaibigan. Ayan mga idol, gusto ko lamang pong batiin ng ating mga kaibigan dyan, mga kapamilya sa ang sulok ng mundo ng maligayang Pasko po sa ating lahat at maligong bagong taon in advance. Sana po ay masaya po ang lahat sa kaarawan ng ating pong may kapal at mag-enjoy at na magpapasalamat po tayo sa lahat ng ating mga natanggap na mga blessings sa araw-araw. Lalong-lalo na kung anong mayroon man tayo ngayon, maliit man yan o malaki ay dapat po nating ipapasalamat sa taas. So sana ay ang lahat ay nagdiriwang ng masayang Kapaskuhan ngayong araw na ito. Alright, kaya kami ay maghanap buhay na lang muna. Bilang isang OFW ay masaya kami na masaya kayo nag-enjoy at nagdiriwang ng Kapaskuhan at advance na rin sa panibagong taon. Alright, kaya see you mga kadongers. Bok, morning!
Morning, Bok!
<laughs>
Morning, Bok.
Doang, morning, Doang! Merry Christmas! <laughs> Oh, sarap ng breakfast natin ah.
Kanton, Bok?
Pansit Canton. Ayan, kahit may Pasko, pasok pa rin kami para sa ekonomiya.
Merry Christmas!
Sinong batiin mo sa Pilipinas?
Mga anak ko, syempre.
Saan? Di, ano mo na?
Tsaka ang tatay ko.
Shout out mo na.
Shout out mo na.
Shout out sa tatay kong pogi.
Shout out.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Saan bang lugar yan sa Pilipinas?
Alabang.
Sa Aparri.
Ayan. Shout out daw sa Alabang, yung kapamilya ni Army, Alabang Muntinlupa.
Alabang, Muntinlupa.
Nang Merry Christmas.
Merry Christmas to all. Mwah, mwah, mwah.
<laughs> Momod.
Mama chup chup.
Mama chup chup. <laughs>
Merry Christmas! I wish this coming 2024 is give more blessings to us and prosperity. Okay?
And then Merry Christmas. Yeah.
And Merry Christmas and Happy New Year.
Baka may gusto kang batiin.
Shout out po sa pamilya ko sa Pilipinas. Albay family, Rodriguez family.
Bili na lang kami ng isda mga kadongers. Yan na lang ang handaan namin sa Pasko. Dito kami sa may bilihan ng isda.
ഇത് 10 രൂപ പുതിയ പാര അതിൽ പോരാ. ഇത് അടവ് അത്
Ah, this one, what is this? Siri? Siri piece?
ശരി.
Ah, siri.
Silver piece talakitok.
How much talakito, kuya?
Talakitok kilsi 2 kilo minisingo.
Not 10.
Sambu no. Sambu this one.
Ah, sahasa.
No seriwa.
Ah. This one sariwa also, sariwa.
Seriwa like this one all. Check this one.
Yeah.
Pating, may pating. Pating. King mackerel. Sarap sana to sa inihaw. Grilled, no? Grilled? Grilled or barbecue? Grill, grill. Grill. Yeah, nice. My brother is there coming. Oh.
Ah, my friend.
Mayroon pang alimasag na titira dito. Ayan, oh. Daming alimasag. Kaso nakakasawa na ito, mga kadongers. Asa si Bayaw?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Bye na tayo, mga kadungers. Kabili tayo ng isda. King mackerel na naman at saka talakit, yung isa, yung talakitok. Sarap to sa ano, ihaw tsaka kilaw. Alright.
2 hours later. 5 minutes later.
Ito na ang finished product ng King Mackerel. Uy, may bulalo. Sarap niyan. Sausawan bro. Ayan. Kinilaw. Lami kaayo.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Bulalo, bulalo.
Some things are not the same as they were a year ago.
Lambot.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.